Balik na sa normal ang operasyon ng Calajunan dumpsite matapos itong pansamantalang isinara. Umaga noong Lunes nang abutan ng G M A News na nakahilera sa labas ng Calajunan dumpsite ang mga dump truck na ito. Hindi muna sila pinayagang magtapon sa naturang dumpsite.
Uh, pilahay lang ginanay.
Oo, biya na kay tigil pasira ding kuan mo, ang dampingan.
Ayon sa kapitan ng barangay, halos umapaw na kasi ang basura sa dumpsite. Pangamba nila kapag patuloy ang pagtatapon ng basura, baka masira ang kanilang pader at maaaring matabunan ng basura ang mga kabahayan.
Di daw wala na man to problema na tani galing kay naglain naman ng panahon, nag-ulan, danlog na bala magsaka ang truck. Muna muna nga sa dalom naman nag-ula.
Pero makaraan ang ilang oras, bumalik na sa normal ang operasyon matapos sakutin ng bako ang mga umapaw na basura. Kaya naman payo ng mga otoridad, matutong mag-segregate ng mga basura upang mabawasan ang mga bagay na itatapon.